Sino ba naman ang may ayaw na mapunta yung mga kababayan natin dito? Ako, gustong-gusto ko na makatrabaho ko mga Filipino nurses kasi ibang-iba pag katrabaho mo ang Filipino nurses, mga kapatid. Talagang pulido, pulido yung gawa pag Pilipino yung kasama mo. Napakagaan. Napakagaan magtrabaho ng mga kapwa mo Pilipino. Hindi naman ako against dun sa mga ibang lahi, pero ibang-iba pag katrabaho mo ang kapwa mo Pilipino kasi talagang napakagaan. Napakagaan ng ward. Napakagaan ng pag may problema sa ward ninyo, madali ninyo maayos. Kaya kung ako papipiliin, hindi naman ako sa bias uh, pagiging Pilipino. Mas gusto ko na uh, Filipino nurses kasi yung quality ng trabaho talagang, talagang, ay nako, very professional, highly professional yung quality ng trabaho. So ayun, magandang araw sa inyo mga kapatid. Ako nga pala si Kuya Fredo, isang O F W dito sa United Kingdom. So meron tayong sasagutin na katanungan kasi marami nagbe-message sa akin before kung bakit nga ba naging matumal o bumagal yung recruitment ng mga nurses dito sa U K. Dati hindi ko pa sila masyado masagot kasi nga wala pa akong valid information kung bakit nga ba. So nung mga nakaraang linggo, nakaraang araw, talagang nagtatanong-tanong tayo, nagre-research tayo para sagutin natin yung mga katanungan ng ating mga kababayan. So kagabi galing tayo sa isang party kung saan eh, sinelebrate natin yung sampung kababayan natin na dumating dito sa aming lugar kung saan ay nakapasa sila ng O S C E nila. So talagang nakakatuwa, nakaka-proud na at least yung sampung kababayan na dumating natin dito, pumasa sila. Isang take lang nila at pasado na sila ng O S C E. So ang agency nga pala nila mga kapatid eh Camox Philippines. And then may mga nakausap tayong H R dun sa ospital namin at sa ibang ospital. So may nakausap tayo. And then sabi nila, sabi nila sa akin, yung mga bagong dating na sila daw yung last batch na Filipino nurses na ipapadala dito sa ospital namin. Kasi nung ano pa sila eh, twenty twenty-three, January twenty twenty-three sila nag-apply sa Camox Philippines. At nung March twenty twenty-five lang sila naka, nakadating dito sa U K. Meron sa kanila na expire yung I E L T S saka O E T, so nag-retake sila ulit. And then yung iba kinakabahan kasi by July, eh, mag-expire na. Inisip nila baka di na sila makaalis. So awa ng Diyos, sila yung apat na yun, nakarating sila, nakaabot sila dito sa U K. At naka isang take lang sila ng O S C E nila.
And then, sabi naman ng H R namin at nung isang taga-ibang ospital, ang isa sa mga main reason doon ng N H S ay yung funding. So, pinopokus ng N H S ngayon yung funding nila sa mga medical procedure, mga backlog na treatment ng mga pasyente sa N H S. Doon nila pinopokus kasi malaking gastos din yung pagre-recruit ng mga nurses international, ng international nurses, malaki din yung bayad nila doon. So instead na mag-recruit daw sila ngayon, eh, pinopokus nila sa treatment o mga procedure ng mga nadidelay. So sabi rin nung sa Camox Philippines and na last batch na raw. And then sabi nga ng mga ibang nurses na bagong dating dito, sa group chat nila, eh talagang ang dami pang mga Filipino nurses na nag-apply sa Camox na hindi pa nakakaalis. At sinabi nila na yun na nga, sila na yung last batch, pero ang recruitment ngayon ng Camox ay through Germany. So medyo nakakalungkot kasi nga syempre yung funding eh wala masyadong funding ngayon ng N H S tong para sa recruitment kundi para sa treatment o procedure ng mga pasyente. And then secondly, rason nila is yung naging ano daw sila eh, uh, over, over recruitment during pandemic. Marami raw silang na-recruit na nurses during pandemic kasi nga para suportahan yung pandemic crisis before. Pero hindi ko, to be honest with you mga kapatid, hindi ko ramdam na na over-recruitment yung pandemic, during pandemic. Ang laki pa rin talaga ng kakulangan ng mga nurses sa U K. Lalong-lalo na sa N H S, sa care home, malaki pa rin yung kakulangan. Kasi ang dami pa rin, ano, minsan dami pa rin short stop eh, sa isang araw, kulang pa rin talaga. So, yun, yun ang sabi nila na over-recruitment daw. And then, pangatlo is, uh, binabalik nila sa gusto nilang ma-encourage yung mga locals dito sa U K na mag-nursing ulit. Yung bang mag-aral or mag-take ng course ng nursing. And then, binibigyan nila yung mga chances, yung mga nurses na gagraduate this year. Kasi nga, by September, ayan, may mga bagong batch ng nurses na magtatapos. And, eh, no, by July, by July, yan. For this year, madaming nurses na magtatapos this year. So, binibigyan nila ng priority kasi nga daw sabi ng mga ibang estudyante na Nahihirapan daw sila mag-apply kasi walang vacancy sa kanila. Walang vacancy para sa mga newly qualified nurses. Hindi ko, hindi ko lang ano, in my opinion eh, hindi ko masyadong, <laughs> masyadong ano yung words na wala daw silang trabaho para sa kanila. Actually, kung makikita niyo yung N H S track job, may mga vacancy doon for newly qualified, newly qualified nurses. Ang dami pa rin eh. Ang dami pa rin vacancy na nurses na pangangailangan. So parang <laughs> hindi ko lang gusto yung rason nila na marami raw mga locals na nagtatapos dito na walang trabaho, na hindi makahanap ng trabaho. It's just a matter of kung paano kayo maghanap eh. Kasi ang dami, kung makikita nyo sa N H S jobs, ang dami pa rin pangangailangan ng mga nurses sa N H S. Hindi pa kasama yung private sector sa care home. Ayan, nangangailangan din sila ng mga nurses. Kaya, ayun, yun daw yung rason nila. Unang-una yung funding, over-recruitment during pandemic, and then magi-give way daw muna sila sa mga locals dito or gusto nilang i-encourage yung mga local people dito sa U K na magbalik nursing. Ayan, yun yung mga rason nila. Pero payo ko lang dun sa mga kababayan natin na nasa Pilipinas ngayon na huwag kayo masyadong mawala ng pag-asa kasi temporary lang to na nag, ano, bumagal yung recruitment ng mga nurses sa U K. Katulad dati, way back two thousand five, ayan, two thousand five to two thousand eight, ang daming nurses na sa Pilipinas na hindi makaalis kasi nga walang hiring sa Amerika, sa Australia, sa U K. So, ang daming mga nurses sa Pilipino na sa Pilipinas ay natenga sila. So, isa ako dun. <laughs> Isa ako dun na hindi ako nakaalis. Uh, nag-try ako sa private sector, ayan, sa sales, ayan, medical representative. And, ayun, so huwag kayo mawala ng pag-asa. Kung ako sa inyo, advice ko lang, uh, mag-ano kayo, wag lang U K yung option ninyo. Try din niyo, try din ninyo yung mga ibang bansa tulad ng Australia. Ayan, nagre-recruit din ng Australia ngayon. Middle East, America, or I highly suggested muna na Middle East muna kasi very competitive din yung salary doon, saka yung skills nila. Talagang magandang training ground ng mga nurses doon sa Middle East. And then kung mag-open ulit ang U K kasi wala pang date kung kailan magre-recruit ulit ang N H S ng mga nurses. Uh, wala pang idea, wala pa silang binibigay na ano, na exact date. So ayun, basta ano lang tayo, or stay put muna tayo dun sa Pilipinas, i ano natin, i-enhance pa natin yung skills natin, yung experience natin. Kasi mga kapatid, maganda rin na mahaba yung experience mo eh. Maganda rin kasi mga kapatid na mahaba yung skills mo. Kasi ano din yan, ina-, ina-acknowledge ng mga N H S Trust dito. Lalo na kung more than two years experience mo, minsan ino-offer nila yung top band five na salary. Nasa thirty thousand pataas yung salary na yan. So basta ano lang kayo muna, kapatid, tiis-tiis muna kayo. At alam ko hindi masyadong maganda yung message na to para sa inyo. Pero kasi yun yung reality na nangyayari dito sa U K. Ayun, tanong-tanong tayo sa Camox Philippines, ayun, nagtanong tayo sa kanila. And then sa mga bagong dating na nurses, dun sa kakilala nating H R. So yung mga information na yun, ayun, sinishare ko sa inyo. Sino ba naman ang may ayaw na mapunta yung mga kababayan natin dito? Ako gustong-gusto ko na makatrabaho ko mga Filipino nurses kasi ibang-iba pag katrabaho mo ang Filipino nurses, mga kapatid. Talagang pulido, pulido yung gawa pag Pilipino yung kasama mo. Napakagaan. Napakagaan magtrabaho ng mga kapwa mo Pilipino. Hindi naman ako against dun sa mga ibang lahi, pero ibang-iba pag katrabaho mo ang kapwa mo Pilipino kasi talagang napakagaan. Napakagaan ng ward. Napakagaan ng pag may problema sa ward ninyo, madali ninyo maayos. Kaya kung ako papipiliin, hindi naman ako sa bias, uh, pagiging Pilipino. Mas gusto ko na, uh, Filipino nurses kasi yung quality ng trabaho talagang, talagang, ay nako, very professional, highly professional yung quality ng trabaho. And then, yun nga, uh, sa N H S kasi minsan nagtitipid sila, minsan nawawala na yung quality, nagiging quantity over quality kasi nga may mga nirecruit sila sa mga ibang bansa kasi mura ang bayad sa recruitment. So gusto lang nila mapunuan yung pagkukulang ng mga nurses. They hire a lot. Pero ang nangyari, ang daming ang nurses, pero nawawala naman yung quality. So kaya kung ako tatanungin ninyo, sana i-priority nila yung mga Filipino nurses kasi talagang, ay nako, pang world class kasi yung trabaho ng mga Pilipino. It's quality talaga. So ayan, sana nagkaroon kayo ng information tungkol dito sa U K at sana huwag kayong mawala ng pag-asa mga kapatid ha. Antay-antay lang kayo habang nandyan kayo muna sa Pilipinas, just trabaho-trabaho lang. And then i-update, update ko rin kayo kung anong kaganapan dito sa U K. Malay niyo, after a couple of months or a year, magbalik ulit recruitment ng U K. So, antay-antay lang tayo mga kapatid ha. And dasal lang talaga tayo kay Lord. So, ayan, maraming maraming salamat po.